Buong 10 utos yan eh. Sa kanila lang ibinigay yun. Sa buong Israel lang binigay yan. Even to us. Kasama ba tayo ron? Oh, eh, huwag mo nang kunin yung word meaning ng even. Tingnan mo na lang sa Tagalog kung ano sa Tagalog yung even. Ganyan ang pag-aaral ng Tagalog para makaintindi tayo ng English. Hindi porke nakakaintindi ka ng English eh, marunong ka rin ng Tagalog. No. Hindi sapat yung ikaw nakakaintindi ng English. Maswerte nga tayo eh. Meron tayong Tagalog Bible. Punta ka sa Amerika, sa English lang yan, kita mo sila. Oh, hindi nila maintindihan yung English nila. Gagamit pa sila ng mga palabok na pananalita. Oh, eh, ganyan ang ginagawa natin. Eh. Kita mo yung mga mangangaral dyan. Gumagamit sila ng mga maiinam na pananalita at mabuting talumpati. Hindi natin kailangan yun. Para madaya lang yung puso ng mga walang malay. Hindi natin kailangan yan. Ang kailangan natin, yung salita ng Diyos. Hindi tayo magsasalita ng mabuti o masama, kundi kung ano lang ang salita ng Panginoon, yun lang ang sasalitain natin. Pag sinabing walang pagsalangsang, hanggang doon lang tayo sa walang pagsalangsang. Huwag na tayo mag-isip na, eh di magulo. Eh, ikaw lang nag-iisip no. O, di ba?
Dinagdagan ng magulo.
Eh, nagdagdag ka ng magulo eh. Eh, sabi sa ang mabasa sa Biblia, walang pagsalangsang. Huwag ka na magdagdag doon.
Kaya ang tao makasalanan.
Ha?
Kaya ang tao makasalanan.
Ay, kaya nga dumating yung kautusan dahil may kasalanan nasa sanlibutan.
Yun.
Oh, bakit may kautusan?
Kasi may kasalanan.
Kasi may kasalanan. Dumating ngayon, yung kautusan hindi para sundin. Akala ko na, yan ang kaalamang pantao eh. Ang pinag-iisip kasi, yung bagay ng tao, hindi yung bagay ng Diyos. Sapagkat, ano sinabi ni Apostol Pablo? Ito yung bagay ng Diyos, oh. Dumating ang kautusan upang ang kasalanan ay maibilang. Oh, para sundin? Noong panahon ni Moises, kasama yun sa covenant. Oh, pagka susundin mo, gagawin kita ng isang dakilang bansa. Pero pag susuwayin mo, ano na parurusahan kita. May pangako. Pag sinunod.
Eh kaso hindi nasunod. Eh bakit kaya hindi nasunod ang Israel? Oh, Sister Linlin.
Kinulong.
Oh, 11:32 ng Roma. Lahat kinulong ng Diyos sa kasuwayan. Pagkatapos, ikaw susunod sa 10 utos. Kaya may 10 utos, hindi mo para masunod yan dahil hindi mo masusunod yan. Eh bakit pinagtitibay pa natin? Totoo. Yan ang tanong, bakit natin pinagtitibay?
Sabi na kautusan ay ginagawang ugali, pagkakilala ng kasalanan.
Para nga makilala mo na diyan ka nagkasala eh. Oh. Upang ang kasalanan, sapagkat hindi ibinibilang ang kasalanan kung walang kautusan. Sapagkat ang kasalanan ay nasa sanlibutan, sabi ni Apostol Pablo. Basta, saan mabasa yun?
Roma.
Oh, Roma ano?
3 yata, ewan ko. Roma 5:13.
Oh, Roma 5:13. Sapagkat ang kasalanan ay nasa sanlibutan <clears throat> hanggang sa dumating ang kautusan. Ngunit hindi ibinibilang ang kasalanan kung walang kautusan. Bakit pala dumating ang kautusan dahil may kasalanan? Para ano? Para maibilang ang kasalanan niya. Why? Para ang tao ay ano? Maging guilty lahat sa harapan ng Diyos. Roma 3:19. Ngayon ay nalalaman natin na ang anumang sinasabi ng kautusan, yaon ay sinasabi sa nasa ilalim ng kautusan, upang matikom ang bawat bibig at ang buong sanlibutan ay mapasa ilalim ng hatol ng Diyos. Bakit dumating yung kautusan? Para maibilang yung kasalanan. Para ang sanlibutan mapasa ilalim ng hatol ng Diyos, para maging guilty ka sa harapan ng Diyos. Hindi para sundin. Bakit? Sino may sabi sa'yo masusunod mo yan? Yan yung sinasabing bagay ng tao. Ang bagay ng tao, sundin natin. Hindi bagay ng Diyos yan. Bagay ng tao lang yun. Kaya dumating ang kautusan, ulitin natin, 5:13, para maibilang ang kasalanan. Upang ang sanlibutan ay ano? Upang matikom ang bawat bibig at ang buong sanlibutan ay mapasa ilalim ng hatol ng Diyos.
Upang ang sino man ay huwag magmapuri. Wala pa nasusunod ko yun eh. Oo, hindi totoo yun. Nagmamapuri ka na nun. Sige. Sino nakasunod sa sampung utos?
Yung binata.
Ha? Yung binata? Anong panahon na yun? Buhat ng pagkabata ay ginanap ko.
Pero ano pang kulang? May kulang pa pala.
Ano pa ang kulang? <laughs> Oh, ay kulang pa pala, may kulang oh. Noong panahon ni Moises, talagang dapat yung ganapin yan. Pero, hindi pa rin. Ang programa kasi ng Diyos, ang buong sanlibutan, mapasailalim ng hatol ng Diyos. Bakit? Bakit kailangan tayo lahat ay mapasailalim ng hatol ng Diyos? Bakit lahat tayo ay maging guilty before God? Basahin natin sa English. That every mouth may be stopped and all the world may become guilty before God. Hindi po dumating ang kautusan para sundin yan, para tayo, kaya dumating yan, para maibigay ang kasalanan natin, para tayo ay maging guilty sa harapan ng Diyos. Yan ang purpose ng Diyos kung bakit ang kautusan. O, dagdagan pa natin, 5. Roma 5 na 20. At bukod sa rito, <clears throat> moreover, the law entered that the offense might abound. Bakit pumasok ang kautusan?
Suway.
Upang ang pagsalangsang ay makapanagana.
Pagsuway.
Para masunod ba? Upang ang pagsuway mo ay makapanagana. Hindi para masunod. Eh, ano kaya yung talinhaga ngayon ng Diyos? Ano kaya yung ibig sabihin ng Diyos doon? Kaya nga para sino man ay huwag magmapuri, na para sabihin niya, nasunod niya yung 10 utos. Kung sino nakasunod ng 10 utos, humarap siya sa akin. Patutunayan ng Biblia, hindi niya nasunod ang 10 utos. Bakit? Kaya may 10 utos. Hatol mo yan eh. Ano sinabi ni Santiago? Ngunit kung kayo nagtatangi ng mga tao ay hinahatulan kayo ng kautusan na gaya ng mga suwail. Kung bakit yung 10 utos na yan is nandiyan yan, hindi naman nawawala yan eh. Nandiyan palagi yan. At pag ikaw ay nagkasala nang wala dyan, sa nakasulat dyan, ito ang kasalanan mo, yung 10 utos.
Kahatol.
Hatol mo yan, oh, sabi ni Apostol Pablo. Ano yung kasalanan na yun? Mabigat pa nga yung sinabi ni Apostol Santiago eh.